Hello, hello, hello. Nauuso na naman nga ito. So, paano ba gawin to? Sa mga hindi pa nakakaalam, ah, panoorin nyo to. Madali lang. Puntahan nyo ang inyong Google. Google and i-type nyo yung Gemini. So, ayan. Medyo mabagal. Gemini A I. So, ayan. Pag nakita nyo na yan, pindutin nyo na yung Google Gemini na yan. Then, yan ang lalabas. So, dapat meron na kayong naka, naka-copy na prompt. So, yung prompt, ilalagay ko na lang sa comment section para hindi na kayo magta-type. Para mas mabilis, i-copy nyo na lang para ipipaste nyo na lang. So, dapat yung picture nyo ay nasa unahan na rin ng inyong gallery para madaling hanapin. So, gano'n na lang ginawa ko. In-screenshot ko, then upload files, media, then, ayan. Yung family namin ang nilagay ko. So, ayan. May nauna na ako si-, kasing ginawa yung kay Chassie and Chase. Kaya babaguhin natin yung nandyan na pangalan nila. So, ang una kong binago yung Cha and Che. Anong nilagay ko? My fam. My fam na may heart. Yan. So, yung sa ano naman, sa may acrylic base naman, nilagay ko ay Chassie and Che doon sa una kong ginawa. So, babaguhin natin yan kasi family ang nilagay ko. So, God bless our family na lang ang nilagay ko. So, ayan. Pag na-edit nyo na, tingnan nyo mabuti kung tama yung nilagay nyong prompt. So, kung okay na, dapat yung may arrow na yon sa gilid ay pipindutin natin. So, ayan. Okay na. Hintayin lang tayo ng ilang segundo. Hindi naman to masyadong matagal. So, konti lang. Just a second, sabi nga. Ayan. Hintayin lang natin na lumabas at ma-excite tayo kung ano itsura. Yes. Ayan na. Wow! Ang cute! So cute, diba? So, i-try nyo rin sa inyong mga cute-cute na picture. Yung mga favorite picture nyo, pwede nyong gawin. Yung mga anak nyo, yung mga asawa nyo, pwede nyong igawan yan. So, yan lang. Bye! Sana may natutunan kayo. Paalam!